Pagkakaibigan, a Filipino language spoken word poetry. Ito yung mga taong na hindi lang puro kaibigan, hindi lang rin basta nakakasama sa ating galaan, hindi rin lamang basta katropa, kaibigan, kakampi, o kaya naman ay kabarkada. Kasi naman ito yung mga taong maiintindihan ka na para bang magkadugo kayong dalawa. Dahil para sa akin, na ang lahat ng mga bagay sa mundo ay may mga hangganan. Pwera na lang kung nagmamahal ng inyong mga kay, kay pamilya at mga kaibigan. Alam ko naman na nararamdaman ka kapag may kasama ka. Para akong lumilipad sa langit na kay sayang sobra-sobra. Ang barkada ay naging kabahagi ko na bilang ikalawang pamilya. Dito rin talaga ako natutong mag maglakwartsa. At dito rin talaga akong natutong tumawa, tumawa sa saya, tumawa sa mga kalokohang nagdala at nakilala ko sila. Pagmamahal ng isang tunay na kaibigan ay nasa ating mga kamay, na, na ang bawat isa sa atin ay magiging karamay sa mga pagsubok na kinakaharap ng mga nagdaang hamon, magiging kabalikat rin ito hanggang sa pagbangon.